Magandang umaga! Kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong umaga po ng September 6, 2023, na kung saan sa ngayon ay patuloy pa rin na nagdudulot ng mga pag-uulan ang habagat, lalo na po dito sa malaking bahagi ng Luzon, na patuloy pa rin na hinahatak ng bagyong si Haikui o formerly Hana at ng bagyong si Ineng. At base po dito sa pinapakita ng weather model na ating ginagamit, gaya po ng inyong nakikita ay nakalabas na po ang sentro ng bagyong si Ineng dito po sa ating area of responsibility at wala na pong anumang direktang epekto dito po sa ating bansa. At sa atin pong long range forecast ay wala pa rin naman pong nakikitang bagyo na tatawid sa malaking bahagi ng ating bansa hanggang po sa susunod na 2 linggo. Pero posible pa rin ang pamumuo ng mga sama ng panahon at ang development po ng mga ito ang ating babantayan. At sa lagay po ng ating panahon, ngayong madaling araw ay generally fair weather na po sa malaking bahagi ng ating bansa. Pero dahil sa habagat ay may mga pag-ulan pa rin sa malaking bahagi ng Northern Luzon, ilang bahagi ng Legazpi, Southern Samar, Sulu Archipelago, Zamboanga Peninsula, ilang bahagi ng Northern Mindanao at Southern Mindanao. At mamaya po ay sisikat na ang araw sa malaking bahagi ng ating bansa. Mababawasan na po ang mga pag-uulan sa mga lugar na madalas po na inulan dahil sa habagat. Pero mayroon pa rin pong tsansa ng maulap na kalangitan with isolated rains, lalo na po sa ilang bahagi ng Ilocos Region, ilang bahagi ng Cordillera, Caraga, Jolo, Sulu at Southern Mindanao. Pero mamayang hapon po, mataas na muli ang tsansa ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon, ilang bahagi ng Kabisayaan at Mindanao. Kaya kung lalabas tayo sa ating mga tahanan, ay ugaliin lamang po natin ang magdala ng kahit na anong panangga natin sa init ng araw at protection na rin po sa mga biglaang buhos ng ulan. At sa atin naman pong mga baybayin, dahil po sa unti-unti ng paghina ng habagat at walang sama ng panahon malapit po sa ating kalupaan, ay wala na po tayong nakataas na gale warning signals. Malaya na po napapalaot ang ating mga kababayan, lalo na po ang mga mangingisda. Pero iba yung pag-iingat lamang po para mas makaiwas tayo sa mga sakunang pangkaragatan.